Guys, for today's video, may umorder pala sa akin ngayon ng guppy at dapnia. Tara, ibalot na natin yung mga in-order sa atin. Tara, pakita.
Diyan pala, binabalot ko na yung order sa akin. Dadalhin ko pala yan sa Daraga. And kumukuha na pala ako ng tubig. At kukunin ko na pala yung mga order sa akin na guppies. Mga Dumbo ear pala yan dyan. Kinukuha ko. Yan o. Binibilang ko pa kung ilan ang makuha. Ayaw pa magpahuli nung isa oh. Oh, ayaw pa. Ang hirap kunin nung isa oh. Medyo natagalan ako dyan kumuha. Ayan, nakuha ko rin. Ayan, balot na. And kumuha ulit ako ng plastic at kumuha ulit ng tubig. At pinas forward ko na dito kasi mahirap kunin yung H B white natin. Yan oh. Forward muna natin. Diyan naman, kumuha naman ako dyan ng dapnia. Yan o. Isang plastic palang order sa akin dyan na dapnia. Yan na. Yan pala yung mga order sa akin. Siya pala yung papuntang Daraga.
Nilalagay ko na pala sa karton yung mga order sa atin na isda para safe sila papuntang Daraga. Yan o. At palabas na pala ako ng bahay. Magmomotor lang pala ako kasi malayo sa amin yung terminal. Ayaw pa nga dyan gumana ng motor kasi naka-stand pala. Labas na tayo ng bahay. Nandiyan na tayo sa may kanto ng paaralan ng Kompre. Dito na tayo sa kanto. Dito na tayo sa L G U ng Donsol. Sobrang init nga dyan. Pero ayos lang. Malapit na pala tayo sa terminal. Nandito na pala tayo sa terminal. Nanghanap pala ako dyan ng jeep na papadala natin ng isda. Yan, may pumara na nga dyan sa akin na driver at paparking ko muna tong motor. Kinuha ko muna yung isda kay misis at dadalhin ko na dun sa driver.
Yan na, papunta na ako dun sa driver. Yun lang guys sa araw na to. Babush!
Follow naman sa ating page account na K B Keepers and pa subscribe naman sa ating YouTube channel na K B Keepers Vlog and pa pindot naman notification bell para updated kayo sa aking mga videos.